Sa ibang balita naman, droga na pinalala ng alak ang itinuturong dahilan ng pagkamatay ng dalawa pa sa limang nasawi sa Closeup Forever Summer Concert nitong Mayo. Ayon sa P N P Crime Lab, namaga at nasira ang utak, baga at puso ng mga biktima. Maaksyon si France Noguera.
Labis na drug intake na pinalala ng alak. Yan daw ang dahilan ng multiple organ failure na ikinamatay ni na Kenichi Miyagawa at Eric Miller. Dalawa sa limang nasawi sa Closeup Forever Summer Party noong Mayo twenty-one. Base sa pagsusuri ng P N P Crime Laboratory, namaga ang utak, baga at iba pang organs ng dalawang biktima. Namaga at nasira rin ang muscles ng kanilang puso.
Malaki ang posibilidad na masyadong mabilis ang pagtibok ng kanilang mga puso, kaya nahirapan ito. Now, dahil may problema sa pagbomba ng dugo mula sa puso, naapektuhan din ang brain at yung sirkulasyon ng normal na sirkulasyon ng dugo sa katawan ay hindi naging maganda para, para sa mga biktima.
Lumabas din sa toxicology examination na parehong positibo sa ecstasy ang dalawa. Pero si Miyagawa nakita ng methylene dioxycathinone o M D C. Bagong droga raw ito ayon sa Crime Lab. Habang si Miller may amphetamine sa katawan. Utak at puso raw ang unang target ng mga drogang ito. Bukod dito, pareho ring mataas ang alcohol level sa katawan ng dalawa.
Kasi kapag meron kang alcohol, mabilis yung pag-circulate ng chemical sa katawan. So ibig sabihin po, yung dalawang biktima na namatay ay nag-take sila ng uh, M D M A at may iba pang combination dito. At the same time, nag-take din sila ng alcohol.
Buhay pa raw ang dalawa nang dumating sa ospital, pero maliit na ang tsansang mabuhay. Pareho ring nakitaan ng peklat o problema sa puso ang dalawang biktima bago pa man ang insidente.
So ibig sabihin, may mga previous na problema sa puso ng dalawa na may posibilidad, malaking posibilidad na meron na siyang, meron silang, uh, meron nang nakakaapekto sa puso nila dati.
Na dahil sa drugs, na pwedeng dahil sa
Ano? Yan, posibilidad dahil sa drugs. Pero meron pa kasing ibang pwedeng maging cause. Kaya lang, knowing what happened, pwedeng malaking posibilidad na gumagamit na sila even before.
Nauna nang inilabas ng N B I ang resulta ng kanilang pagsusuri sa dalawa pang nasawi sa concert. Kapwa rin sila nagpositibo sa droga. Tumugma ito sa drogang nasamsam ng N B I sa Pasay noong twenty-eight ng Mayo, kung saan naaresto ang isa sa mga hinihinalang nagbenta ng mga ito. Umaaksyon, France Noguera, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.